At San Francisco Javier, ng maalab na pag-ibig at tibay ng kalooban. Sa gitna ng pagsubok, ikaw ang kanilang maging takbo.
Ay na, ano?
Kasi sumunod kayo sa akin.
Diretso na muna tayo sa malapit sa S tapos sa ahon.
Sumunod kayo sa akin.
Bagalan niyo yung lakad niyo.
Bagal lang.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Para lang sa langit. Aming kakain sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, Kaya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, Diyos ay sumasa iyo.
Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Bukod kang pinagpala sa babaeng pala naman ang iyong anak na si Jesus. Panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Pala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Diyos ay sumasa iyo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami
Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Paikot.
Bye-bye. Bye-bye. Napagaling ka. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman Iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo po kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
Paalala lang yan. Paalala sa yung mga
Sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Para sa una, ngayon, at O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. Matamis-tamis ang puso ni Jesus, iligtas ang puso niya. Pagkalooban mo po ng kapayapaan ang buhay ng pinagpalang puso na ubod ng lingap. Ang ikatlong misteryo ng tuwa, ang pagsilang sa daigdig ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sa amin ang kaharian mo,
Sundin ang loob mo dito sa lupa ay para lang sa langit.
para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso.
Iadya mo kami sa lahat ng masama.
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Hayaan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama.
At pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Excuse me.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala
Excuse me.
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ayun.
Ginoong Maria, grasya, sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Panginoong Maria,
Pagpalain mo kami ng Espada ng Rosaryo sa mga sambayanan. At kalooban mo po kami ng aming bayan. Biyayang gumawa ng pangakong magdasal ng rosaryo sa araw-araw. Reyna ng Kasantusan Rosaryo.
At ituro mo po sa kanila ang daan na patungo sa iyo. O aming ina, kami lukuban ng iyong mapagpalang puso na ubod ng linis.
Santa Teresita ng Batang
Panalangin mo po kami.
Ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Sorry po.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
Dito tayo sa likod. Sige po. Excuse me. Excuse me. Espiritu. Excuse me po. Excuse me. Thank you. Excuse me. Thank you.
Santa Maria, Ina ng Ngayon at kung kami ay mamamatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Hello, sa. Inaanya po ang lahat na pumasok po sa ating kapilya para sa panghuli po nating panalangin.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ating pong insensuhan ang imahe ni Saint Therese of the Child Jesus.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Panatilihin po natin ang ating katahimikan sa loob ng kapilya.
Thank you, Lord.
Mag-alay po tayo ng isang panalangin ng Ama namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati, at ialay po natin ito para sa intensyon ng ating Santo Papa Francisco. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, pagpalain kayong lahat Ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Santa Teresita ng Batang Jesus, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nakiisa sa ating prosesyon para kay Saint Therese. At bukas po ang ating pong banal na misa ay sisimulan sa ganap na ikasyam ng umaga. Pangunahan po ng ating mahal na Obispo Melrey, kasama po ang ilang mga kaparian ng ating diocese. Muli po kayo ay inaanyayahan sa ating pagdiriwang ng kapistahan ni Santa Teresita ng Batang Jesus, ang ating patron ng Mission Station. Palakpakan po natin si Santa Teresita. Palakpakan po natin ang Panginoon. Maraming maraming salamat po.